Pagkakasyahin ko yung papadala ko sa Ilocos, iuwi ko sa Ilocos na pasalubong. Kailangan din natin magbahagi ng ating biyaya sa ating mga mahal sa buhay. Para laging andyan pa rin yung biyaya na darating sa atin. Sabi nga nung sharing namin kahapon ay, ang pera mo ay hindi mo lang pera yan na mag-isa. Your money is not your own. It's for our. <laughs> It's for all. Natawa ako dun sa ano eh. Kahapon. Hindi mo lang pera yan. Pera natin lahat yan. <laughs> Kaya wag mong angkinin lang yung pera mo. I-share mo rin. Share-share din yung blessings kapag meron. Kaya shout out sa mga kapatid, kaibigan natin na marunong magbahagi sa anumang kita nila, lalo na sa pamilya o magulang. Kaya shout out sa ating lahat. Ito lang ang aking ibabahagi. Yan. At least hindi man siya puno, pero meron kaysa wala. Bigyan ko pala sila ng, hati kami ng ano eh. So yung sabon, ano bang mas ano? Ito na lang sa kanila. Ito na lang sa akin. Para meron silang sabon. Talagang tinitipid ko kasi nga budget ay wala, kulang. Wala, pasensya na. Ito lang talaga. Hindi man napuno, pero at least mayroon. Di ba, guys? At least mayroon tayong bitbit na uuwi ulit ng Ilocos. Ha?
Hindi. Ayan oh, konti lang. Konti lang. Yan, isang sakong pasalubong. <laughs> Isang sako. Diba? Nung nag-stay ako ng ilang days sa Ilocos, natatawa ako sa sarili ko kasi alam niyo yun guys na nagtrabaho ka ng isang, ay, nagtrabaho ka maghapon. Nagtahip, nagbilad ng palay, no, tapos na-realize ko na, ha?
Ma, ano sagot dyan sa number 1?
Ano nakalagay? Hindi tinulungan si JC ang kanyang kaklase na mahina sa matematika. Ano ba yung pinagpipilian dyan na sagot?
Malungkot masaya.
Malungkot. Malungkot siya. Tapos hinahabol ni Hana yung mga assignment niya kasi kagagaling namin sa ospital, sa Chinese Gen Hospital, dahil karoon siya ng UTI. Kaya wag nating pakainin yung mga anak natin ng mga unhealthy katulad ng chicheria, soft drinks. Ayan po yung dahilan ng pagkakaroon ng mga UTI ng mga bata. Eh, matigas ang ulo, di ba?
<laughs>
Sinong matigas ang ulo? So ito, shout out, oh. Ayan. Yan. Tapos, hindi nawawala ang isang biskwit. Ito. Ito naman, natira dito sa bahay. Marami-rami naman yun. Mga hati-hati. Halagang 6,300. Kaya, mas marami sa aking magulang. Sa akin ay konti lang. More on sabon lang. Yan, oh. Yan, yan lang, yan lang, guys. Sabon ni Hana na mga kailangan gentle daw, yung hindi matapang. Yan. Tapos ito. Yan, biscuit ni Hana, waffle. Ayan. Yan, okay na yan. Diba?
O ano, kumusta ka dyan, nak? Umiiyak siya kasi masakit yung kamay niya. Masakit yung kamay niya na natusok. Nakuhaan siya ng ano, dugo. Say bye-bye na. Bye-bye na, anak.
Bye.
Bye-bye.